Trip, nandito tayo ngayon sa Skygo, dito sa Claver, Surigao del Norte. Tingnan natin yung mga bagong motor nila guys. Ayan o. Marami silang bagong motor dito ngayon guys. Skygo Claver.
So tara guys, tingnan natin yung kanilang mga bagong motor. So ito yung mga motor nila na mga scooter ngayon. Mayroon nga pala sila dito motor na ayan o, yung black na yan. May kamukha. So yan yung price niya guys. Ayan. May kahugis siya na forma ng motor guys, parang sa Click one sixty. Ayan yung kanyang mukha. So dito naman guys sa isa guys. Ayan. So itong isa guys, ayan oh, ganda ng kulay. Scooter. So kung may N MAX, mayroon din silang ganito guys. Ayan oh. Ito yung, ito yung mga price nila. So ito yung mga bagong display ng Skygo ngayon dito sa Claver, Surigao del Norte. So mga bagong scooter na dinisplay nila ngayon.
eleven thousand.
Ito yung mga price. Ayan, nakalagay niya no. New. Bagong mga display ng scooter na motor ng Skygo. So dito tayo guys para maklaro yung forma nitong motor na to guys. So hindi lang ako magre-review dito guys. Tingnan nyo na lang guys yung pormahan ng motor na to. So nakikipag-compete naman siya sa, or nakikipagkompetensya naman siya sa pormahan sa mga branded na motor. Ayan. So ang Skygo din naman ay branded na motor din naman yan guys. Matagal na rin yan. So ayan, tumutunog pa yan guys. Oh. So hindi ko lang siya i-re-review guys. I-walk around ko lang ang motor na ito para makita nyo lang yung itsura. Kasi wala akong masyadong knowledge about sa motor na to. So yan yung uh, rear view. So, mayroon siyang grab handle. So napakaganda ng motor na ito guys.
Tapos yung presyo niya ay nakikipagsabayan din sa mga kagaya ng N MAX. Medyo may kamahalan din siya guys. So naka panel board na siya guys. Ayan oh, yung kanyang panel board. Digital yata yan guys. Oh. Malaki guys yung panel board niya, digital. So hindi ko lang alam kung ano ito guys, kung ano mang tawag doon, keyless. Ha?
Brake. Oh, ito ang brake.
So tingnan natin yung harapan guys. Ayan. So sinishare ko lang ito sa inyo guys para makita nyo naman yung mga bagong motor ng Skygo ngayon. Tapos guys, ayan yun. Ayan yung itsura ng mukha niya. So hindi ko lang nakuha yung size ng gulong nito. Ayan. Ayan guys oh. Maganda naman guys, maganda naman yung porma niya. Hindi naman siya magpapahuli doon sa mga scooter ngayon na nauuso. Sa kulay, napakaganda ng kulay niya. Ayan. Siya nga pala guys, sa personal ito guys. Ang ganda nito guys. Tapos malaki siya. Mayroon niya pala yan visor guys. May visor yan. Pag kinuha nyo na siguro yan, lalagay yung visor niyan. Ah, saka pala hindi ako konektado dito guys. Or trabahante dito sa Skygo. Ah, nandito na ako para mag-video. Para magbigay ng impormasyon sa inyo or para makita nyo rin yung uh, presyo ng motor na ito. Saan man kayong lugar dito sa Pilipinas, at least, at least may idea na kayo guys kung uh, magkano ang motor na ito. Kung gusto nyo kumuha, bisitahin nyo lang yung Skygo. Sure ako guys, mayroon silang mga display ng ganitong motor guys. So ayan. Napakaganda ng motor na ito guys. Sa personal guys, malaki siya. Nakikipagsabayan sa mga bagong motor ngayon na bagong labas. So twenty twenty-five na ngayon guys. Ang bagong motor ng Skygo na scooter. Ayan. So maraming salamat guys. Kung hindi pa kayo nakaka-subscribe sa channel ko, paki-subscribe na lang. Like and share na rin guys. Maraming salamat sa panonood.